Nagbigay sa akin talaga.
Mhm.
Alam mo, pakiusap lang nila. Isa lang.
Uh-huh, uh-huh.
Tanggapin mo ang tulong namin sa'yo.
Okey.
Congressman ako noon eh, Kong, kami po ay naniniwala na karapat dapat kang makarating sa Senado.
Mm.
Tanggapin mo ang halagang to. Marami sila.
Mhm.
Isa lang ang kanilang pakiusap sa akin.
Ano po 'yun?
Eh sana wag mo na kaming i-disclose ang identity. Ngayon, kapag ka naglagay ako ng figure sa contribution, mapipilitan akong mag-disclose ng pangalan nila.
Mm.
Alam mo kung bakit?
Mm.
Merong, merong kaakibat na kung tawagin ay deed of acceptance of donation. Paano yun kako? Di, eh, contribution to eh.
Mm. Oo.
Hindi, sabi niya, binigay ko nga sa'yo, contribution, pero utang na loob mo sa akin yan.
Mm.
Ituring mo na lang na utang, sabi niya, di ba?
Loan.
Hindi, utang lang. Basta utang na hindi babaya.
Utang, okey.
Utang na loob eh.
Oo, oo, oo.
Ngayon, dahil sa hindi ko pwedeng isiwalat ang kanilang identity, kaya sinabi ko zero yung contribution.
Mm. Mm.
Na mapipilitan ako ngayon na gawing zero yun.
Mm.
Dahil kapag hindi ko nilagay, kapag nilagyan ko ng amount yun, mapipilitan ko isa-isa kayong i- i-disclose ko ang inyong identity.
Uh-huh.
Okay, ang problema dito sa mga binanggit ni Marcoleta, no, several things. Number one, sinasabi niya dito na mapipilitan daw siyang i-disclose yung mga pangalan nila. Eh ayaw daw nila mal- malaman ng tao kung sino daw sila. Pero ayon sa ating batas, kailangan niya po yan i-disclose. Hindi pwedeng gawin sikreto. May rason kung bakit hindi pwedeng gawin sikreto yan. Dahil pwedeng maging, malay ba natin kung uh, isang contractor yan na nakakakuha ng proyekto o kaya isang government supplier yan na pwede makakuha ng proyekto o kaya makapag-impluwensya kay Marcoleta na ipabor yung kanyang kumpanya. Yan ang problema at yan ang rason kung bakit kailangan ideklara to ni Marcoleta. Ang nakakalungkot dito, no, yung pagkasabi niya, parang feeling pa niya wala siyang obligasyon para ideklara kung sino yung mga contributors. Kaya daw siya nagsinungaling. At kaya daw hindi niya sinulat yung mga contributors dahil pinangako daw niya sa mga nag-contribute o nagbigay ng donasyon na hindi daw niya babanggitin kung sino sila. Tama ba yun? Nagme-make sense ba yan sa inyo? Kayo mga bumoto kay Marcoleta, katanggap-tanggap ba yung ganyang rason na sasabihin niya kaya daw niya zinero yung contribution dahil hindi daw niya pwedeng banggitin kung sino yung nagko-contribute? Eh kung lahat ng mga tumatakbo ngayon para sa mga iba't ibang posisyon hindi na nagdedeklara kung sino yung mga contributors, eh di paano na? Paano natin malalaman ngayon kung may mga kalokohan na nangyayari? Tulad nito ngayon, hindi natin malalaman. At dito, harap-harapang nagsinungaling si Marcoleta sa kanyang dineklara, sa kanyang statement of contributions and expenses, kumpara sa sinasabi niya ngayon. At tignan mo pa yung sinabi niya dito, sabi niya, tratuhin mo na lang daw to na parang may utang na loob ka sa akin. Yan daw ang sinabi ng mga nagbigay ng pera sa kanya. So ngayon may utang na loob pa siya sa kanila. Bilang isang senador, may utang na loob ka sa mga tao na nag-contribute sa'yo. Ang ibig sabihin niya na isang araw, baka kailangan mong bayaran yung utang na loob na yan. At ano ang makokompromiso sa pagbayad ng utang na loob na yan kaya? Yan ang pinag-uusapan natin dito na mukhang hindi naiintindihan ni Marcoleta at gumagawa lang siya ng palusot para i-explain kung bakit zinero niya. Pero sa kanyang pag-i-explain, lumalabas dito ngayon na he committed an act of perjury. Dahil itong pagsabit ng Statement of Contributions and Expenditure ay pumipirma ka dito na sinasabi mo na true and correct ang lahat ng pinapadala mong impormasyon.
And this is subscribed and sworn before a notary public. At ang COMELEC na nga mismo nagbigay na ng warning against filing untruthful SOCEs. Tapos tatanungin pa niya kung meron ba daw siyang nilabag na batas.
Meron bang batas, Nelson?
Mm.
Na magsasabi, pipilitin ko silang i-disclose? Bigyan mo ako ng batas. Yan, di, di maghanap sila.
Mm.
At dito sinabi nga ni Chairman Garcia na filing inaccurate SOCEs could lead to charges. If you file SOCEs with discrepancies and are untruthful, you can face charges of falsification and perjury. Those are violations of the law. Under Republic Act number seven one six six, every candidate and political party must file their full, true, and itemized SOCEs within thirty days after election day. Kaya nagtataka ako sa sagot ni Marcoleta eh, kung abogado nga ba to o hindi. Kasi kung isang abogado, alam niya na yung ginagawa niya ay mali. Alam niya na hindi totoo yung pagsasubmit niya at gumagawa siya ng kung ano-anong mga palusot kung bakit hindi niya dineklara yung one hundred twelve million contributions ng kanyang mga unnamed contributors. Alam po niyo ang tawag dyan? That's called impunity. Kasi alam ni Marcoleta at naniniwala siya na he is exempt from the law. At the law does not apply to him. At ang rason kung bakit ang dami sa ating mga politiko act with impunity, dahil kayo po, tayo pong lahat, mga botante, mga supporters ng mga politiko na to, ay nagbibigay pa ng ating suporta kahit na ano pang lumalabas na mga kalokohan na ginagawa nila. Kaya ganyan sila kumilos ngayon, with impunity, dahil naniniwala sila that they are above the law, na hindi sila kaya ng batas, at na walang gagawin ang batas sa kanilang mga ginagawang kalokohan. At sa mga nagtatanong, ano ba ang penalties for non-compliance? Ayon sa ating batas, penalties for non-compliance, violations of administrative and criminal offenses. Number one, administrative penalties under Section fourteen of R A seven one six six, non-filing or incomplete SOCE results in perpetual disqualification from holding office. As affirmed in Lanot versus Comelec, G R number one six four eight five eight, two thousand six. Tapos fines range from one thousand to thirty thousand pesos per offense. Pangalawa naman, criminal penalties. Overspending or false reporting constitutes election offenses under Section two sixty-two of the Omnibus Election Code, punishable by one to six years imprisonment, disqualification, and loss of voting rights. And other consequences dito, COMELEC may withhold certificates of proclamation or initiate disqualification cases, and the Bureau of Internal Revenue may use SOCE data for tax audits. And the Supreme Court has ruled that substantial compliance may be considered in good faith cases, but willful omissions are strictly penalized. At yung ginawa ni Marcoleta is willful omission. So ang tanong natin ngayon, may gagawin ba si COMELEC Chairman Garcia tungkol dito ngayon na lumabas na to? O palalampasin ba niya to? At dito natin malalaman kung above the law nga to si Marcoleta o kaya ba siya ng ating batas. Kaya ngayon malalaman natin kung talagang may hustisya pa ba sa Pilipinas, kung meron pa ba tayong batas, at kung yung batas ba na to ay patas-patas na a-apply sa lahat ng mga mamamayan, o kaya kung makapangyarihan ka at politiko ka at mayaman ka, Na exempt ka na ba sa batas? That you are above the law? Tulad ng pinapakita ni Marcoleta ngayon. That's why he acts with impunity. Dahil tingin ba niya protektado siya? Sino ba siya para magsalita ng ganito, gumawa ng ganitong palusot, tapos hindi gagawin ng tama yung hinihingi sa kanya ayon sa ating batas? Tapos idagdag pa natin to. Pag tinignan natin yung kanyang S A L N, medyo nakapagtataka talaga ano, na lumalabas dito, wala siyang kahit na anong negosyo. Pero meron siyang investment dito ng mga thirty-nine million pesos. So paano naging fifty-two million pesos yung kanyang net worth kung wala siya ni isang negosyo? Paano siya kumita ng ganyang kalaki kaya? Tapos pag tinignan mo dito yung kanyang liabilities, lumalabas dito na meron siyang others na liability worth twenty-five million pesos. Ano kaya itong others na to at anong liabilities yan? Yan ba yung utang na sinasabi niya? At para saan itong mga utang na to at sino nagpautang sa kanya? At isa pang bagay na kailangan natin tignan, ano? Itong motor vehicles niya. Lumalabas na meron daw siyang motor vehicles worth twelve point seven nine million pesos. At anong klase mga kotse ang mga meron niya para umabot ng twelve point seven nine million pesos? Ano yan? Isang kotse lang ba yan? Marami ba yan? Ba't hindi niya nilista yung mga kotse tulad ng mga ibang senador natin? At gusto natin ito malaman kasi may lumalabas ngayon ng mga kumakalat na balita sa social media. Apparently, meron daw siyang Audi R eight. At nakita daw ito ng mga netizens na pinicturan pa nga siya na nasa loob nitong Audi R eight. Ang halaga nito, according to the internet, lumalabas at a minimum between twelve point five million up to seventeen million pesos. So sabihin na nga natin yung dinedeklara niya twelve point seven nine million pesos ay yung Audi R eight kaya niya. Eh kung ganun, ano yung mukhang sinasakay niyang Toyota Land Cruiser na may wangwang pa na ginagamit niya ngayon?
Anong departamento ito? Pwede silang gumamit ng wangwang as long as mandate nila yung ginagawa nila?
Ah, kagaya po ng sinasabi ko, ang paggamit po ng blinkers, una, ginagamit po sa emergency. At ano po bang definition natin, sirs, ng emergency? Ito po ba ay pagresponde lang sa mga sakuna o kasama po yung pagpapatupad natin ng batas? Siguro po kasama po yung pagpapatupad ng batas o yung panguhuli po natin sa mga lumabag rito.
Ano yan? Service vehicle? Rental ba yan? So ano ba yung mga iba't ibang mga kotse niya? Ngayon kung sabihin naman niya wala siyang Audi R eight, eh lumalabas nga dito sa mga reports, according to the netizens, meron daw nakitang Audi R eight na parked in the Roadwise Motor Vehicle Inspection Center in Tarlac before L T O registration with the insurance given sa Stronghold Insurance with the policy signed by L M Marcoleta. So yan ang mga kailangan natin tignan at malaman. Kasi po, yan ang problema sa mga falsified documents. Kung kaya niya mag-falsify ng kanyang S O S E, yung kanyang Statement of Contribution and Expenses, at ang lakas ng loob niyang sabihin na wala daw batas na nagsasabi na kailangan daw niyang ideklara yung kanyang mga contributions, ano pa kaya ang mga finalsify niya sa kanyang S A L N na tingin niya hindi din niya required ipaalam sa publiko? Kayo, ano sa tingin niyo? May ginawa bang mali si Marcoleta o wala? Binoto ba niyo siya o hindi? At gusto ko talagang malaman, ngayon na alam na niyo itong impormasyon na to, May tiwala pa ba kayo sa kanya? At siya ba ay isang taong pwedeng pagkatiwalaan? Isulat niyo lahat ng comments niyo dito sa comment section sa ibaba at gusto ko talagang malaman kung paano tayo mag-isip at kung bakit binoboto pa natin ang mga taong tulad nito. At pag nagugustuhan niyo mga ganitong klaseng content, make sure to please subscribe to this YouTube channel. At pag gusto niyo suportahan ang advokasya ko at ang mga ginagawa kong pag-uulat na ganito, please consider being a member. Malaking tulong po yan. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.